Hello guys, good, good evening at magandang araw po sa inyong lahat sa nanonood sa video na ito. So marami kasi nagtatanong kung magkano yung bayad ni Foodpanda sa bawat deliver na ng pagkain na i-deliver natin. So ngayon mga kapanda, i-reveal ko na, i-reveal ko na sa inyo kung magkano talaga yung uh, sahod, yung bawat per delivery na bigay ni Foodpanda sa ating mga rider. Sa nag-abalak, sa nagbabalak na mag-apply bilang isang Foodpanda rider, so kailangan tingnan nyo ito. Baka para sa inyo maliit lang ito at, at mas maganda wag na kayong mag-apply dito sa Foodpanda. So at the end, makikita natin mga kapanda, at the end na sa video na ito, makikita nyo mga kapanda kung uh, magkano lahat ng kinikita natin sa buong araw ng pag-deliver ng pagkain dito sa Foodpanda. So yung unang deliver natin mga kapanda, na pick up natin, uh, pumasok yung order sa atin nine fifty-nine at ang deliver natin ten sixteen. So twenty-five pesos yan mga kapanda. So malapit lang. Tapos mayroong Chooks to Go, twenty-four pesos, malapit lang yan mga kapanda. So kabilang kanto lang, lalakarin lang natin. Tapos Alberto's forty-nine, mga dalaw, isang kilometro na yan mga kapanda na pag-deliver natin. So mayroon tayong sixty-four, thirty-nine, sixty-four, at sixty-three, eighty-seven, eighty-five, thirty-nine, seventy-six yung bayad ni Foodpanda sa pag-deliver natin, Mang Inasal. Tapos twenty-nine, forty, uh, fifty-four, fifty-one, seventy-three, thirty-four, sixty-one, fifty-two, fifty-two, twenty-seven, so fifty-two, so Mango Magic twenty-two, meron tayong sixty-nine, fifty, so forty-four, eighty, eighty-two. Sa loob ng isang araw, uh, dalawang shift to mga kapanda, eight hours yung trabaho natin. Mayroon tayong twenty-eight na delivery sa loob ng isang araw. So eight hours to na trabaho natin mga kapanda. Hulaan nyo kung magkano yung kinikita natin sa loob ng isang araw. So take note ha, hindi pareha po yung kinikita natin sa Foodpanda kasi para, para kasi tayong namamasada dito. Minsan matumal, minsan malakas. Pero kung ikaw ay magtatrabaho ng eight hours to ten hours per day, so medyo mataas talaga yung, yung kikitain mo dito sa Foodpanda. So ipakita ko na sa inyo mga kapanda, kibali ito yung pinakamalaking kinikita natin sa month of Uh, ano ngayon, October. Dahil Sunday po ito at maraming mag-order, maraming customer. So ito yung mga kapanda, ipapakita ko sa inyo. So nine hours and thirty minutes. So nine hours, nine hours and thirty minutes yung trabaho natin. At yung sahod natin is meron tayong tip na thirty pesos. So kabuuang tip na to mga kapanda sa loob ng isang araw, one four six nine plus thirty pesos, one four nine nine point two zero. So yan mga kapanda, yun yung kinikita natin sa loob ng isang araw, twenty-eight delivery. So one four nine nine point two zero. So kumpara sa inyo, maliit itong sahod na ito. O, huwag kayong mag-apply kasi maliit lang para sa inyo. So para sa amin mga kapanda, uh, medyo malaki na ito dahil wala nang mag, mag, mag uh, bigay sa iyo ng, sa atin ng pera na ganito kalaki sa loob lang ng isang araw. At uh, medyo nasa probinsya po tayo, medyo maliit yung uh, provincial rate mga kapanda. So maraming salamat sa panonood sa video na ito mga kapanda. Take note, hindi po parehas yung araw. So mayroong matumal, mayroong malakas. So tsamba-tsamba lang yan mga kapanda. Okay? So salamat sa panonood at sana meron kayong na, nakuha sa video na ito at nasatisfy kayo kung magkano yung kinikita naming mga Foodpanda rider sa loob ng isang araw. Shalom po at maraming salamat.